Matapos ang pagpanaw ng Santo Papa, agad na tatawagin ng College of Cardinals ang pinakamataas na grupo ng mga pinuno ng Simbahang Katolika upang pumili ng kanyang kapalit. Sila ang mga kardinal na itinalaga mismo ng Santo Papa at inaasahang darating sa Roma sa loob ng ilang araw para sa tinatawag na conclave. Huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa Kaalaman Studios at i-click mo na rin ang notification bell para sa mga bago pang kaalaman na dapat mong malaman. Ang salitang conclave ay mula sa Latin na conclave, ibig sabihin ay may susi, na sumisimbolo sa saradong proseso ng eleksyon ng bagong pope. Mayroong mahigit two hundred twenty cardinals mula sa higit pitungpung bansa, pero tanging mga cardinal electors lamang ang pwedeng bumoto. Sila yung mga wala pang eighty years old. Sa kasalukuyan, halos dalawang katlo sa kanila ay itinalaga ni Pope Francis, kaya inaasahang mas makikita sa pagpili ang pagpanaw niya ng isang may bukas at inklusibong simbahan. Kapag kumpleto na ang mga kardinal, karaniwang fifteen to twenty na araw matapos ang pagkamatay ng Santo Papa, sila ay magtitipon sa Sistine Chapel sa ilalim ng obra ni Michelangelo upang simulan ang deliberasyon. Pagkatapos banggitin ang salitang extra omnes na nangangahulugang lahat palabas, lahat ng hindi botante kasama ng mga opisyal, staff at doktor ay ilalabas at isasara na ang pintuan ng chapel. Mula rito, magsisimula ang lubos na lihim ng proseso. Ipinagbabawal ang anumang pakikipag-ugnayan sa labas, kukumpiskahin ang mga cellphone, walang T V, dyaryo o sulat. Tinitiyak din ng Vatican na walang nakatagong listening devices sa paligid. Ang mga kardinal ay titira at kakain sa Saint Martha's House, isang hostel malapit sa Sistine Chapel, na siyang tinirhan din ni Pope Francis sa loob ng twelve years. Magsisimula ang conclave sa pamamagitan ng misa. Pagkatapos nito, agad na magsisimula ang botohan. Dalawang beses sa isang araw ang botohan, isang umaga at isang hapon. Kailangan ng dalawang katlong boto para manalo ang isang kandidato. Pagkatapos ng pitong rounds, magpapahinga sila ng isang araw para sa pagdarasal at pagninilay. Kung walang nanalo matapos ang tatlumpung botohan, simpleng majority lamang ang kailangan upang makapili. Sa teknikal na aspeto, kahit sinong bininyagang lalaki ay pwedeng maging Santo Papa, pero sa kasaysayan, isang kardinal pa rin ang laging napipili. Ang bawat kardinal elector ay binibigyan ng balota na may nakasulat na Eligo in Summum Pontificem o pinipili ko bilang kataas-taasang Santo Papa. Isusulat nila ang pangalan ng kanilang kandidato, tupiin ang balota at ihuhulog sa chalice. Pagkatapos ng bawat botohan, sinusunog ang mga balota. Kung black smoke ang lumabas sa chimney, ibig sabihin ay wala pang nanalo. Kapag white smoke naman, ito ang hudyat sa buong mundo na mayroon ng bagong Santo Papa. Kapag may nahalal na, tatanungin siya kung tinatanggap niya ang pagiging Santo Papa at kung anong pangalan ang nais niyang gamitin. Pagkatapos, dinadala siya sa Room of Tears upang isuot ang puting kasuotan at red slippers na inihanda ng mga tagahiwa ng Vatican. Sa wakas, lalabas ang dean ng mga kardinal sa balkonahe ng Saint Peter's Basilica at ihahayag sa buong mundo, Annuncio Vobis Gaudium Magnum, Habemus Papam.